Hello, madlang people! Mabuhay! Okay, good morning po at magandang araw sa lahat. So, isa na naman pong masamang balita sa mga kunyang dito sa Hong Kong dahil mahigit 100 na mga kunyang o ating mga kababayan na may problema ngayon dito sa Hong Kong na may kaso. Gawa po ng hindi maipaliwanag na dahilan, eh, bakit napakalaki ng mga pumasok na mga account sa bangko nila. So, ito po kasi ang mga nangyari niyan, guys. So, kasagsagan po, 2021 to 2022, kasagsagan po yan ng invitation dito na mag-open ng bank. Kahit ako po, nag-i-invite ako niyan at malaki po ang nakita ko na, o kinita ko na pera dyan sa pag-invite. Kasi once na nag-invite ka, meron kang reward na makukuha. At yung in-invite mo ay may makukuha ding reward. So, ayan po ay technique ng mga bangko para marami ang mag-open account sa kanila. So, yan po ang ginawa ko last year. Makita nyo po yan. Ayan ang aking account sa ZA Bank. ZA Bank lang po yan, pero marami po yan silang bangko kagaya ng WeLab, Levy Bank, Mox Bank, at marami pa. Marami pa yan na aming ini-invite sa mga baguhan. Sa mga baguhan lang, syempre, wala pa silang mga bangko. Pero hindi po yan namin ginagamit. Gawa ng, ang ano lang namin doon, ang aim is mag-open, makuha yung reward. So noon po, pag nag-open ka ng ganyan, kailangan mo muna mag-purchase bago makuha ang reward. So ang purchase naman po noon, o-order ka sa Lazada, gamit mo yung card mo na yan. Wala pong ano, amount kung magkano, no? So any amount lang ang pwede mong orderin, eh, okay na makuha mo na yung reward. So ayan po, makita nyo yung aking ano dyan, aking kinita, no? Nasa 13,000 mahigit na HKD. So yan, kung kukwentahin mo yan, eh, almost 100,000 yan. Yan lang yan sa ZA. So mayroon pa akong Mox, mayroon pang Levy, WeLab, o ano pa, InMotion, marami pa pong bangko yan, no, na aming sinideline yan nung last year. So ngayon, hindi na po kami nag-invite kasi nagkaroon na rin ng idea ang mga bangko na bakit ang dami nagsipag-open ng mga kunyang pero hindi naman ginagamit ang account. Once lang ginamit ng mga kunyang kanilang account nung sila ay nag-purchase, pag-open para makuha lang ang reward. So ngayon, nag-wise sila, ang ginawa nila ngayon, okay pa rin, tuloy-tuloy pa, pero sa credit card na. So mag-apply ka muna ng credit card sa kanila, bibigyan nila ng laman ng credit card mo, and then doon ka magpo-purchase sa credit card mo. So nag-stop kami ng invitation sa ganyan. So bakit nagka-problema itong mga kunyang na to o ating mga kababayan? Kasi po, ang nag-invite sa kanila ay mga Chinese, no? Hindi ko pwedeng i-post dito yung kung saan ko nakuha yung ano na yan, news, kasi bawal na po yan ngayon na i-content natin yung content ng isang creator natin. Bawal na po yan. Isa po sa bawal yan, no? So, ginamit ang mga Chinese, no? Chinese ang nag-open, kinuha ang kanilang mga details. Siyempre, pag nag-open ka ng ano, bangko, lahat ng details mo, ID, lahat ng details mo nga, oh, lahat. So, kukunin nila. So, after nun, bibigyan ka nila ng pera, 300,000 o pera, eh, 300 HKD or maybe 500 pa, no? So, sila nang bahala mag-purchase, ibibigay nila yung pera, open ka lang, gawin mo lang ganito, ganito, ganyan. So, yun, hindi nila alam na yung palang mga ATM na yun, bumagsak doon sa address ng mga tao na nag-invite sa kanila at yan ang nangyari. Maraming mga perang pumasok sa mga account nila na hindi nila maipaliwanag, kaya ngayon may mga kaso sila. So guys, maging aware po tayo, no? Hindi po, ano, ignorance excuses no one. Hindi porket hindi mo alam, eh, absuelto ka na. So, kaya lagi tayo maging wise at lagi, lagi nating iisipin ang ating mga ginagawa kung yan ay tama. Huwag tayong masilaw sa kakaunting halaga. At yung kapalit naman yun ay yung ating, ano, ating buhay, kung ano nang mangyayari sa atin. Pag hindi maipaliwanag, makukulong ka talaga. So marami ng cases na nangyayari na ganyan. So ayan lang guys, at sana mayroon kayong napulot na idea dito sa aking video. At ayan po ang mga nangyayari ngayon sa mga kunyang dito sa Hong Kong. So yan lang po, paalala ko sa mga kunyang, Huwag na huwag po tayong papatol sa mga ganyan, opening bank. Kung magpapa-open man tayo ng bangko, may nag-invite sa inyo, siguraduhin nyo na sa inyo mapupunta yung ATM at hindi mapupunta sa address ng mga yon, no? Kasi kapag lalo na't mga ibang lahi yan, hindi natin alam kung saan nila gagamitin yung ating mga accounts. So, yun lang guys. Have a nice day. God bless us all. And please don't forget to follow, like, and share my video.